Hey everyone, welcome back to the channel. Kung naghahanap kayo ng nakakapanabik na balita ngayon, napunta kayo sa tamang lugar. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang isang magandang milestone sa buhay ng aktor-politician na si Jolo Revilla at ng kanyang pamilya habang ipinagdiriwang nila ang unang kaarawan ng kanyang anak na si Lauren Angela, kaya kumuha ng tissue dahil puno ito ng pagmamahal, pasasalamat, at kaibig-ibig na mga sandali ng pamilya. Noong ika-30 ng Enero, ipinagdiwang ni Jolo Revilla at ng kanyang asawang si Angelica Alita Revilla ang unang kaarawan ng kanilang pinakamamahal na anak na si Lauren Angela. Mahirap paniwalaan na isang buong taon na ang lumipas mula nang dumating ang maliit sa kanilang buhay, na nagbibigay liwanag sa kanilang mundo na may wagas na kagalakan. Jolo shared a deeply emotional message on social media, reflecting on how Lauren's arrival has transformed their lives. He wrote, "Isang taon na simula ng unang nagliwanag ang aming mga buhay dahil sa kanilang pagdating. Mula noon, ikaw na ang naging dahilan ng aming kasiyahan, at ang bawat sandali na kasama ka ay isang biyaya na habang buhay naming ipagpapasalamat." Now, that's some beautiful Filipino sentiment, isn't it? Show translation on screen. Isang taon na ang lumipas mula nang sumikat ang liwanag ng aming buhay dahil sa iyong pagdating. Simula noon, ikaw ang naging dahilan ng aming kaligayahan, at bawat sandali na kasama ka ay isang biyayang magpapasalamat kami magpakailanman. Hindi ba't nakakataba lang ng puso yon? Ipinahayag ni Jolo kung paano sila umaasa ni Angelica na maging pinakamahusay na mga magulang para kay Lauren sa kanyang paglaki, na itanim sa kanyang mga halaga ng pagmamahal, pananampalataya, at kabaitan. Tinatawag din niya ang kanyang anak na babae, inspirasyon, at lakas. Wow, nakakatouch. At syempre, hindi tumitigil ang pag-ibig kay Jolo. Ibinahagi rin ni Angelica ang sarili niyang mensahe sa kaarawan para sa kanilang anak, tinawag siyang the most precious gift, at sinabi kung paano itong nakaraang taon ay pinaka-fulfilling na taon ng aking buhay. Idinagdag niya, "Pinapuno mo ang aking mga araw ng labis na pagtawa at pagmamahal kaysa sa naisip kong posible." Hindi natapos ang mga selebrasyon kina Jolo at Angelica. Siyempre, ang ipinagmamalaking lolo't lola ni Lauren, aktor at politiko na sina Bong Revilla at Lani Mercado, ay dinala rin sa social media para ipadala ang kanilang pag-ibig sa kaarawan. Bong, ever the doting grandparent, called Lauren their superstar, at nagbahagi ng mga kaibig-ibig na larawan ng kanyang sarili, ni Lani, at ni Baby Lauren. And Lani Mercado, who is obvious over the moon about her granddaughter, shared something extra special.
She even recalled how she flew all the way to the US just to witness Lauren's birth. "Imagine the love there." Sabi ni Lani, "She is extra special dahil kailangan kong lumipad papuntang LA para lang makita siyang dumating sa mundong ito." Pag-usapan ang dedikasyon ng isang lola. Cut to Lani's birthday post, "Happy isa ST birthday to Lauren Angela Alita Revilla, MY2, and the granddaughter. Siya ay isang magandang sanggol na may napakagandang disposisyon. Mahal na mahal ka namin, Lauren." Every family has their unique way of celebrating milestones, but you can truly feel the love in this family. Jolo and Angelica's posts about Lauren's first birthday show how grateful and blessed they feel to have her in their lives. Simula nang ipanganak si Lauren, ang mag-asawa ay nagdodokumento sa kanyang paglaki na may ilang mga super cute na buwanang photoshoot, nagbabahagi ng mga sandali ng kagalakan sa kanilang mga tagahanga. Maging ito man ang kanyang mga unang hakbang, ang kanyang mga unang ngiti, o ang mga maliliit na milestone sa daan na ibigay nina Jolo at Angelica, tingnan natin ang kanilang magandang paglalakbay bilang mga magulang. Ngunit hindi ito palaging isang madaling daan para kay Jolo at Angelica. Sa katunayan, sa panahon ng pagbubuntis ni Angelica, may mga sandali ng takot at kawalan ng katiyakan. Matapang na binuksan ni Jolo kung paano nagkaroon ng high risk na pagbubuntis si Angelica dahil sa isang kondisyon na tinatawag na circumvallate placenta na maaaring humantong sa mga komplikasyon sa isang punto. Si Angelica ay nangangailangan ng pagsasalin ng dugo pagkatapos ng isang makabuluhang pagkawala ng dugo sa panahon ng panganganak. Sinabi ni Jolo kung gaano siya natatakot pagsidlan ang aking takot at kaba, mahal kami ng Diyos, himalang nalagpasan namin ang paghihirap ni Angel. Sa kabutihang palad, sa biyaya ng Diyos at sa lakas ni Angelica, nalampasan nila ang mahihirap na panahon at ngayon ay tumingin sa munting Lauren, malusog, masaya, at lumalaking napapaligiran ng labis na pagmamahal. Kung titingnan mo ang magandang pamilyang ito, makikita mo talaga ang samahan na lalo lang lumakas noong nakaraang taon. Ang pagmamahalan nina Jolo, Angelica, Lauren, at ng kanilang extended family, at kitang-kita na ang bawat sandali kasama ang kanilang baby girl ay isang pagpapala. Kaya, makiisa tayong lahat sa pagbati ng isang napakamaligayang isa ST birthday sa munting si Lauren Angela Revilla. Naway mapuno ang kanyang buhay ng labis na saya, pagmamahal, at tawanan gaya ng kanyang unang taon. At kina Jolo at Angelica, salamat sa pagbabahagi ng inyong magandang paglalakbay kasama namin. Hindi kami makapaghintay upang makita kung ano ang hinaharap para sa magandang pamilyang ito. Kung nagustuhan mo ang nakakabagbag damdaming kwentong ito, siguraduhin pindutin ang like button, mag-subscribe sa channel, at i-on ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng mas maraming positibong balita at update. Ipagpatuloy natin ang pagpapalaganap ng pagmamahal at saya gaya ng ang pamilya Revilla hanggang sa susunod, manatiling masaya at manatiling pinagpala. Maligayang isa ST birthday, Baby Lauren.